Kamusta mga tol? Walang Taylor Swift, no? Nakapanalo na yung Wolves sa wakas. At ang ganda ng ginawa defensive adjustment ng Timberwolves, mga tol. Hindi na hinika si Langgam sa dulo eh, no? Hindi na kailangan ng nebulizer eh. Wolves versus Mavs Game 4, tirahin na natin yan. Pero bago yan, hatyara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, game, first quarter. Ayan, no? Ayan kagad yung adjustment ng Timberwolves eh, oh. Si Jaden McDaniels na aking megastar na ngayon. In-screen na, sumalaksak, palobo, patay ka dyan. So si Langgam ngayon, andyan na, okay, Papa Luka na eh, oh. Drop coverage pa rin si Capre. Ayan yung style ni Papa Luka. Tinan niya, oh, gugulangan muna, tapos step back jumper, di ba? Shoot! Ay, buti na lang, pogi. Dito, nag-switch naman si Sander Gafford ng bantay ni Jaden McDaniels, oh. Nag-isolation tuloy, pull-up jumper, patay din yan. At tapos si Pusakat, mga tol, napakamalas siya sa 3 points sa nakaraang laro eh, no? Eto, sinilaksak na ngayon, pabanda, pasok din yan. Dito, nakarebound naman yung Mavericks, maliit yung bantay ni Papa Luka, oh. Tinira na ako, for 3, shoot! Ay! At napakaganda ng pressure defense na ginagawa ng Timberwolves, mga tol, eh, no? Madikit yung bantay nila eh. Dalawang beses na nga nila actually naagawan si Megastar na ganyan, oh, tapo, no, sabaw. Sobrang dikit talaga ng ginagawa nila ganyan, mga tol. Tingnan nyo, nice defense, oh. Ipinasa na lang, sinabihan ni Capre, nice direct, tungkab na nga. Tuloy-tuloy-tuloy sa fast break yung Timberwolves. Eh, silang gam, oh, sa baka na nakatingin na walang ya. Ang bilis, dire-diretso na yan, layup yan. Eto naman si Mike Conley Rayson camera naman. Pick and roll yung paborito niya, di ba? Okay naman, maganda naman eh. Good defense naman eh. Oh. Pero binato na lang, pumasok pa rin. At ayan na naman yung atake sa best defensive player of the year daw. Paborito talaga ni Papa Luka talaga to eh, no? Shoot! Ay! Tapos fast break naman yung Mavericks. Nakababa kagad yung Timberwolves. Ang bilis eh, oh. Eh si Papa Luka, mainit na. Tinira na ako agad. For 3. Shoot! Ay! At tapos niyan, ayun, nagpalit na ng tao yung Mavericks. At ito mga tol, no? Bihira talaga to gawin ng Timberwolves eh. Pwede kasi talaga nilang poste yan ng Mavericks, di ba? Sabi ko nga, mas malalaki kasi sila eh. Ayan, soft double team lang yung ginawa, nakaabang lang eh, oh. Pero tinira pa rin nilang patay ka dyan. Ito pala mga tol, tandaan nyo to ha. Kapag itinigil na yung dribble na ganyan, ang gawin mo, maganda talaga, i-pressure mo na ganyan, no? Para hindi ka agad makapasa, hindi naman magdi-dribble na yan eh. O ayan, naagaw na nga, oh. Fast break ngayon yung Timberwolves, ipinasa kay Ginobili, sumide step, hanep! Ang ganda na nilalaro ng Timberwolves, mga tol eh, no? Ayan, pick and roll kay Olajuwon, pumihit, hanip ka na! Nice cut, nice pass, pusakat, Lea, pasok na naman! At ang higpit talaga ng depensa ng Timberwolves, mga tol. Ayan, tinan nyo, oh, bantay sarado talaga si Papa Luka eh, no? Pogi talaga yan, pero sablay na naman eh, oh. Palaging defense to offense yung nangyayari tuloy. Nakakadepensa kasi palagi yung Timberwolves eh. Ayan silang gam, biglang tinira ng 3 points, patay ka dyan, 10 na lamang. At nag 2-3 zone pa nga yung Timberwolves, mga tol, no? Ayan, no? Ipinasa sa butas, sinalubong ni Capre, baon sa pansitan. At ayun, no, nagkainitan pa nga yung dalawang mabagal. Ano tol, mabagal ka, mabagal ka, mas mabagal ako sa'yo. Tungek, wala nang mabagal sa akin, slow mo na nga eh, asa ka pa. At gusto ko yung ginagawa ng Timberwolves ngayon, mga tol, ha? Ang dami nilang tinitira sa loob eh. O yan pa, tinan nyo, traveling na yan eh, no? Pero walang pito. Foul na naman, free throw na naman yan. Napaka-aggressive nilang Gam sa first quarter. Ayan, no? Horse position yan, di ba? Nakalusot silang Gam, elbow jumper, patay ka dyan. At ayan, nagbantayan na naman yung dalawang mabagal eh, no? Tinira ng mabagal, sinabayan ng mas mabagal, 4-3, tukab na nga.
Ang ganda talaga ng depensa ng Timberwolves sa loob eh, no? Eh, tingnan nyo, oh. Si Langgam, iniwanan na kagad yung weak side corner, no? Siyempre, kapag ganyan, magro-rotate yung depensa sa corner, di ba? Kaya ang ganda talaga ng ginawang pasa ni Megastar. Ayan, oh, nabasa niya yung depensa eh, oh. Boy Tigas, 4-3, patay ka dyan. At kanina kasi, mga tol, meron na namang useless foul si Pusakat eh, no? At dito, ayan, tinawagan siya ng charging foul. Naku po, pangalawang foul mo na kagad dyan, tol. Ayun, bumalik tuloy sa 2-3 zone ng Timberwolves. Eto mga tol, hindi ko magets kung bakit ganyan ginagawa nila eh. Kasi nasa labas naman si Papa Luka eh, no? Pasa-pasa tuloy yung Mavericks, open si Green Minded sa corner, 4-3, patay ka dyan. Kaya yun, natapos ang first quarter, 27-20, lamang ang Timberwolves. Hoy, like mong hayop ka ha, mukha-mukha ka isa ng Timberwolves, hindi ka pa nagla-like ka. Mag-like ka na! Tapos second quarter, nakakuha na naman ng rebound ng Timberwolves, so ipinasa kay Mike Conley on camera, 4-3, patay ka dyan. Nakaupo si Papa Luka dito mga tol ha. Eh si Megastar, sinabayan pa ng defensive player of the year daw, wakali, pasok pa rin hanip ha. Eto, paubos na yung shot clock. Naalala ko tuloy si dating ex mo mga tol eh, no? Bakit nga ba kayo nag-break noon? Ah, nangaliwa kasi yun eh, no? Yan oh, wakali, break na naman. Ang galing talaga ng dating ex mo eh, no? Kinalimutan mo kasi, kaya ayan, nagpunta sa corner, tumira ng iba, 4-3, patay ka dyan. 9-0 run ng Mavericks mga tol, isa na lang ang lamang eh, no? Umiscreen sa ibabaw, nakalusot si Mike Conley on camera, tuloy-tuloy, layup yan. Dalawang beses nangyari yan mga tol eh, no? Eh pa isa, tinan nyo, oh, screen sa ibabaw, nakalusot na naman, oh, layup na naman. Tapos ito mga tol, ito talaga yung isang importante para sa Mavericks eh, no? Itong depensa ni Xander Gafford sa ilalim. Eh no, pick and roll, sinabaya, bao sa pansitan. Pero drop coverage din yung ginagawa ni Xander Gafford mga tol ha. Kaya tinirahan na nga nilang Gab sa 3 points, patay ka dyan. Eh si Capre, naka-drop coverage din eh, oh. In-screen na sa ibabaw si Papa Luka, under the screen niya, tinira for 3 shoot! Ay, buti lang pogi. Pero yan, natapik nila eh, oh. Ayan pa, second round kay Papa Luka. Pagod na ako, Papa. Sige na nga, shoot! Ay! Tapos ito, show defense naman ng Timberwolves. Ayan, ipinasa, kick out, extra rice. Si Maxi Kleber, alit ng bantay, oh, tuloy-tuloy, layup yan. Semi-fast break naman ng Mavericks, sabi nilang Gab, sa akin yan, pogi na yan, ha. Nakapasok sa loob, ayok, kinick out. Rogers Jr. for 3, patay ka dyan. Oh, ito pa isa. Tingnan niyo si Mike Conley on camera, mga tol, sumosona eh, no? Nakita naman kagad ni Papa Luka yan, sinibat yung corner eh, oh. Rogers Jr. for 3 na naman, back to back 3 points pa nga. At ayan na naman ang problema mga tol. Ito si Pusakat, napakahilig talaga pumalo ng walang kwenta eh, no? Nabaksot na kasi siya, ayan, tinan niya, oh. Pinilit pa rin niya, yung foul na naman, tatlo ka na, tol. At hindi lang si Pusakat mga tol, si Langgam. Ayan, din, tingnan niya, oh, sumundot sa Pogi. Nako po, foul din, tatlo ko na rin, tol. Pati pala si Capre, ayan, tingnan niyo, gaya-gaya silang lahat eh, no? Ang ganda ng depensa ni Slomo, lumapit si Capre, napatalong paharap. Nako po, yung sumabit na nga, tatlo ko na rin, Capre. Free throw na naman si Pogi. Tapos ayan yung depensa ng Mavericks, di ba? Umiipit sila palagi sa ilalim. Pero naipasa naman sa corner, Walker for 3, patay ka dyan. Dito ang ganda ng depensa ng Mavericks, mga tol. Tignan nyo, ang bilis talaga, tsaka ang sipag talaga eh. Nakakat si Slobo, binilisan ng tira, palobo, pasok naman yan. At ang ganda rin ng depensa ni McDonald's, tignan nyo, grabe yung laterals, nakataas pa yung dalawang kamay palagi eh, no? Tinira pa rin ni Pogi, tungkap na nga. Tapos si Walker, siya naman yung nagbantay kay Megastar dito. Iniskrin na, nakasalaksak, sumalubong si Slobo, ang ganda niya, no? Tak, tak! Kaya yun, natapos sa second quarter, 49 all, tabla.
Tapos third quarter, ipinasok na uli yung mga foul trouble eh, no? Screen the screener, ang ganda oh. Nakasalaksak si Pusakat, layup, pasok yan. Binilisan naman ng Mavericks ang baba. Tingnan nyo, ayan, tuloy-tuloy oh. Tumulong si Capre, drop pass, dak dak. Dalawang sunod nangyari yon mga tol ha. Ayan pa, slow break si Papa Luka, tuloy-tuloy. Drop pass na naman oh, Xander Gafford na naman. Ayan mga tol, tingnan nyo si Papa Luka sa depensa. Ayan no, iniiwanan palagi yung weak side corner, di ba? Kaya sikip talaga sa loob nila eh. Ayun, nakita na nga tuloy, open tuloy yan, 4-3, tungkap naman yan. Ang sabi ko dati sa preview, di ba? Inconsistent kasi ang Timberwolves sa corner 3 points. Kaya siguro, ganyan yung ginagawa ng Mavericks, nakinig sa akin eh, no? Ang sikip sa loob, ayan pa uli, corner 3 points na naman. Ay, pumasok din sa wakas. At tapos, nag-Spain pick and roll naman ng Mavericks, no? Ayan, no? Ang ganda ng screen sa likod ni Capre. Nakalusot tuloy si Pogi, alley-oop, dak, dak! Dalawang beses nila ginawa yan, Spain pick and roll, mga tol. Ayan pa, tingnan niya, oh. Yung screen sa likod ni Capre, ayan na naman, eh, oh. Pero this time, natakot na ngayon sa alley-oop yung depensa. Papa Luka, shoot! Ay! Tapos ito mga tol, ito yung naiinis ako sa NBA. Paano ba naman? 4 on 2 fast break, di ba? Tapos sa 3 points si pinasa. Imbis na sana, easy layup na lang sana eh, no? Ay, pinasa pa ulit. Ako po, malakas. Tapo, ng sabaw. At inulit naman ng Timberwolves yung screen the screener play sa ibabaw. Eh, tinan nyo, oh, kagaya kanina, nakasalaksak na naman si Pusakat. Layup, pasok na naman. Dito naman, pinasa sa weak side corner, pasa-pasa. Ayan si Pusakat, nakasalaksak. Nice D, charging ball ka na nga, apat ka na, tol. Si Megastar naman ngayon, tinatawang pa rin Jaden McDonald's eh, no? Drop coverage yan, tinirahan na nga ng 3 points, patay ka dyan. Pero this time, eh, tinan niya, oh, mas mataas talaga yung pwesto ng Capri eh. Kahit nung tumira sa midrange, nakakontest ni Capri yung tira ni Megastar, kumalog na nga. At ayun sa wakas, pumoste na uli ang Timberwolves. Kung naalala nyo, sabi ko dati sa preview, di ba? Dito talaga lamang ang Timberwolves sa poste talaga kasi nga, maliit yung bantay ni Pusakat eh. Ano, foul counted na nga. Naka 8-0 run tuloy yung Timberwolves mga tol. Nakakadepensa kasi sila eh, no? Kaya silang nga, pinabayaan na ni Papa Luka, tama dumipensa ang pogi, layup yan. O ayan pa isa, ibinigay kay Pusakat na balduga sa 3 points. Walang pakialam, tumira pa rin na walang ya eh, oh, pero patay yan. Kaso ang problema, eto ulit yung screen the screener play kanina, di ba? Pero yan oh, nangisda ng foul si Pusakat. Ayun siya patuloy ang foul, lima ka na tol. Ito, tingnan naman natin yung depensa ng Timberwolves mga tol, no? Pareho ng ginagawa actually ng Mavericks eh. Pero ang pagkakaiba, si Capri yung nasa ilalim. Pero yung corner, ganun din, iniwanan din nila eh, no? Ayan, nice pass, PJ Wash, 4-3, patay ka dyan. Ito, Spain pick and roll na naman ng Mavericks. Pero tingnan nyo ang depensa mga tol, oh, mukhang nakapag-adjust na talaga eh, no? Ang sikip niyan, ipinasa tuloy palabas. Boy Tigas, itinira, butata ka dyan, boy. Takbo tuloy ang Timberwolves, solo-solo silang sa fast break, oh, Bandera tapos na yan, dak dak. Kaso dito naman, nag-trapping defense sila kay Papa Luka. Ipinasa, nako, sumundot silang gamit. Ayan, oh, prr, foul ka na naman. Apat ka na, tol. At kung napansin niya mga tol, kanina pa sumusona pa minsan-minsan yung Timberwolves eh, no? 2-3 zone yung ginagawa nila. Umangat yung ilalim sa wing. Nako po, libre na nga ang corner. Boy Tigas, 4-3, patay ka dyan. Pero sumagot naman kagad ang Timberwolves. Nag-pick and roll sila sa wing. Eh si PJ Wash, oh, tutulong sa ibabaw eh, oh. Libre to si McDonald's, 4-3, patay ka rin dyan. Kaso dito naman, sumalaksak si Boy Tigas. Ayan, no? Sinabayan ni Capre. Nako po, prrr, foul. Apat na rin Capre. Puro foul trouble eh. At maganda talaga yung nilaro ni Boy Tigas, mga tol eh, no? Nakadakdak pa nga kanina yan eh. Pa isa, oh. Boy Tigas, tinigasan na. Layup yan. 10 points na yan, ha?
Pero yun, napansin nyo ba? Panay pasa ngayon ni Langgam sa corner, di ba? Mukhang alam na niya yung ginagawa ng Mavericks ng depensa. Open niya, 4-3, patay ka dyan. At nakashoot pa nga si Langgam sa dulo ng third quarter. Elbow jumper yan, patay rin yan. Kaya yun, natapos ng third quarter, 78-73 lamang ang Timberwolves. Tapos fourth quarter, nakauna yung Mavericks eh, no? Pick and roll yan. Nanggugulat si Papa Luka eh, oh. Pero tumulong na rin si Riley Reid. Ayun, kinick out, inatake close out. Tumulong si Capre, nice pass, dak, dak, tabla na nga. Pero bumawi naman kagad yung Timberwolves, pick and roll. Nice pass, oh. Eh, si Goberlo Aquino, finger roll, nice! O ayan, pick and roll na naman dito. Nagka-switch, pinosti na Shaq O'Neal, pinuwersa, foul, goaltending pa nga. At tingnan niyo mabuti yung depensa ni Capre ngayon, mga tol. Ang taas niya talaga kay Megastar eh, no? Ayun, naka-challenge na nga, tungkab na nga. Eto, ang ganda nito eh. Nakaagaw yung Mavericks. Ayan si Rogers Jr., bumubuelo na, oh, alley-oop, tak, tak! Dalawang sunod mga tol, naka-fast break yung Mavericks eh, no? Baba tol, baba, baba tayo, baba! Megastar, ginaya mo ni Gobert, palobo, patay na naman, timeout ang Timberwolves. Tapos nakarebound naman ng Mavericks dito, es Papa Luka, o patake, pumeke. Nako po, kumagat si Capre, todas. Ayun, sumundot pa nga, foul ka na naman, lima ka na, Capre. Pero yung napansin ko, biglang inilabas ng Mavericks si Xander Gafford eh. No? Kanina pa nambubuto tayo, sayang eh. Drop coverage si Maxi Kleber, Langgam, jumamper, pabanda yan. O ito, iniwanan na naman ng Timberwolves yung corner, no? Lima na yan si Capre, mga tol ha, ay pa idiretso eh, no? Extra rice pa nga, PJ Wash, 4-3, tabla na nga. Ganito, ito yung maganda eh, oh. Lima na yung phone niya si Capre. Di syempre, ang gawin mo, pag inatake mo yung close out, diretso mo na, baka mapol pa si Capre, di ba? Layup yan, lamang na nga yung Mavericks. Pero ayun na naman mga tol, again, yung sinasabi ko na sa preview, paposte yan dapat nila palagi si Pusakat kasi nga, mas malaki, mas mabigat pa siya, mas mahaba pa yung manoy. Ayan, sumalaksak ko, drop pass, dak, dak! Nagkaroon tuloy bigla ng momentum yung Timberwolves mga tol. Off the ball screen kay Pusakat, bigla tumira ng 3 points, patay ka dyan, lamang na ang Timberwolves. At yung napansin ko, itong si Megastar, parang hirap talaga kay McDonald's eh, no? 5 out of 17 lang yan sa field goal so far ha. Ayan pa isa, tungkab na naman. O ito pa, tingnan nyo matchup mga tol, oh. Yung sa kabila, tingnan nyo ha, si Pusakat, ang tao niya sino? Si Megastar lang eh, oh. Kaya sabi ni Slomo, halika dito, Pusakat, dito ka, dito ka. At nung sumalaksak, sabi ni Slomo, eto sa likod ko, pasama sa likod ko, ito sa likod ko. Kaya yun, ipinasa na nga nilang Langgam, iniscreen na pa ni Slomo, nice Slomo ah. Pusakat for 3, patay ka dyan, back to back 3 points pa nga. At itong ginawa ng Timberwolves mga tol, na si Langgam yung tumatao ngayon Papa Luka, hindi na si Megastar, diba? Pansin ninyo, hindi hinihika si Langgam ngayon eh, oh. Ayun, kumalog na nga. Tsaka minsan si Slomo yung nagbabantay kay Papa Luka, asa si Langgam. Eh, si corner, oh. Inatake ang close out si Capre, lima na yung foul niya, nice defense, Capre. Kaya anong nangyari, si McDonald, siya yung habol ng habol ngayon kay Megastar. Ayan, nakalusot, drop pass, tak, tak. Pero malaking bagay talaga yung ginawa nila na yan mga tol kasi eh si Langgam oh, nakatayo lang sa depensa, diba? Hindi siya takbo ng takbo ngayon eh. Ayan, nag-close out. Ayun, nakadepensa pa nga, tapaw, no sabaw. At maganda yung nilalaro ni Slomo ngayon mga tol ha. Mas mabagal talaga siya kay Papa Luka. Pero ayan oh, nice D oh, tungkab na nga. O ito na naman si Langgam, tinan nyo. Sumalaksak na naman tapos kinikot kay Pusakat. Malas yan dati, diba? Pero ngayon buenas na eh, oh, patay na naman. Kaya tinan nyo si Langgam mga tol oh, sa dulo, diba? Hindi pa pagod, mabilis pa kumilos eh oh. Palobo, papanda pa nga.
Nagulangan na naman ni Papa Lucas si Pusakat dito. Tingnan nyo, oh. Eh, nag-made in China, kumagat. Prrt, foul, graduate ka na, tol! Fourth year, Section Kamagong, First Honor, Carl Anthony Pusakat. Tapos ito mga tol, crucial to eh, no? Nakakuha nila uli Megastar Palobo, pasok na naman, tatlo na lang ang lamang. Pero ito mga tol, nagbunga na talaga yung pagpapahinga nila sa depensa, hindi na siya hinihika ngayon eh, no? Drop coverage yan, sila Pierre Jordan, biglang pula, patay ka dyan. Lamang ng anim ang Timberwolves, no? Nagmamadali si Papa Luka, biglang tumira ng 3 points, prrrt, foul, shoot! Ay! 4-point play pa nga! Pero yun lang, nakatatlong rounds kasi kami kagabi, napagod ata si Papa Luka. Sumablay yung bonus free throw niya, kasalanan ko talaga to eh. Inbound play naman Timberwolves, si Slomo tagapasa, oh, magaling mamasa yan, di ba? Ayun, nakalimutan si Riley Reid, nice pass, patay ka dyan. Ayun, tapos ang boxing, panalo ang Timberwolves, 105-100, 3-1 na lang mga Mavericks sa series, nakaisa na rin sa wakas. Okay na panghimagas, maglege, mga hater ng Mavericks.